Gracia! Good morning, guys! Flex ko lang yung aking ching-ching na tagabantay ng aking munting sari-sari store. Hi, Ching! Say good morning, Ching! Good morning! Good morning! <laughs> Ching-ching namin yan! Ito naman ang aming Marcos. Marcos! Wala pa yung iba eh. <laughs> Gracia! Come here na, anak! Come here na! Yung aming Gracia, guys. Gusto lagi siyang walk ng walk. Ganap siya ng kalaro. Nasa school na kasi yung mga <laughs> kalaro niya. Ang aga kasi ng mga pasok ng mga bata dito. Kaya nabobored siya. Gusto niya lagi siya may kalaro. Yan ang tindahan ni Gracia. Yan naman ang, nandiyan naman yung mga, um, mga dilata, noodles, tapos sabon, shampoo. Yan. Kasi maliit lang yung space ng bahay namin. Kaya binukod ko yung mga pagkain na merienda ng mga bata. Ayan. Yes? So, nandiyan naman yung mga baon ng mga estudyante pagka ano, Yakult, mga ganon. Tapos mga kape, diyan ko naman siya nilagay. So, ang ching-ching ko at saka si Mingming, sila lagi ang nagbabantay <laughs> dyan. Minsan nakapatong sa lamesa, nakapatong sa mini, sa ref namin na maliit. Yan. Yan ang aking munting pinagkakitaan. Ayan. Ayan, guys. Yan. Good morning, Santo Niño. Ayan ang aking ching-ching na tagabantay. <laughs> Ito naman, flex ko naman ang aking mga plants. Ayan naman ang aking mga plants. Ayan. Nagdilig ako kahapon. So, bukas ulit ako magdidilig. Hindi ko sila inaaraw-araw na diligan kasi, ano, siya.
Hindi pa nagbunga ang pera?
Hindi pa nga po may, hinihintay ko nga eh. <laughs> Hinihintay kong mamunga ng pira eh.
Ayan, malapit na yan.
Malapit na siguro. Baka may pausbong ng pira dito.
Inunahan na ako, nagkatok na siya.
<laughs> Kanina pa nga po yan eh. Gusto nang lumabas. Lolo daw niya nasa labas. O yan naman si Puti. Hi Puti, good morning. Yan na. Ang dami pong sugat ni Puti, guys. Hmm. Lagi yan siyang pinagtitripan ng ano, parang binubusan siya ng hot water. Tapos ginagamot ko siya, nilalagyan ng yung oil ng ahas ba yun, galing sa probinsya. Yun ang pinanggagamot ko sa sugat niya. Po! Kaya magaling na yung sugat ni Puti. Hmm. Kain na? Nag-bread lang si Mama eh. Nag-bread lang si Mama eh. Hmm? Kumain ka na bread, diba? Kumain ka na pandesal. Ah, iba-iba po ang taste ng mga, mga ampon kong cats. Itong si Ching, hindi mo talaga siya mapapakain ng tinapay. As in talaga, kahit anong klaseng tinapay, hindi talaga siya nakain. Ito, matakaw to sa tinapay. Si Marcos naman, paunti-unti. Tapos si Ming, si Mingming, yung maliit, ano, kumakain din siya ng tinapay, pero hindi kagaya kay Puti. Si Puti as in talagang, ano siya guys, wala, hindi siya mapili. Po! Na, hingi ni ng pagkain. Tingnan nga ni Muma yung ano, yung sugat. Halika dito. Sana kaya yun si Mingming. Yan si Marcos. Halika na, shoes ka. Oh, tinanggal mo ang shoes mo, tapos lakad ka ng lakad. Halika na.
Binalik na ni A J.
Yung. Mm-mm, naiwan dun eh. Pasok na rin si ate. Si ate lang yung medyo tanghali ang pasok. Pero yung mga maliliit na ate, ang aaga ng pasok nito guys. Six, diba si, si Sian six? Tapos si E J naman seven, ay eight.
Eight.
Umalis na? Oo. Yun. Si ano, ang sobrang aga, no? Si Sian, six.
Kasama si Princess.
Oo, si Princess at saka si Sian, ang aga.
Ay.
Sobrang aga ng pasok ng mga bata.
Napapaiyak. Sige.
<laughs> Nang alin? Yung utang mo piso?
Hi, Dada! Dada! Hello, Dada!
<laughs> Hindi ka makatulog sa piso? <laughs>
Ayaw ko nang may utang.
Nahanap ka ni Gracia! Andun na si Tito. Ayun o, tsinelas ni Tito. O, shoes ka muna. Shoes ka muna, nak. Ay, ayaw talaga mag-shoes.
Halika, may dog dyan. Marcos, nakita ba si Miming? Siyang? Gracia, yung ball mo, oh, nilagay mo pala doon. Doon, oh, sa ano. Ay, nagpapainit siya. Ching! Hi, Ching! <laughs> Kit-kit ng Ching-Ching ko. Kit-kit, oh. Ay, sus! Inaantok. <clears throat> So, yun lang guys. Have a nice day.